Sa mundong ating ginagalawan, may kanya-kanya tayong kwento na bumubuo sa ating pagkatao. Bawat isa sa atin may mga pagsubok na pinagdadaanan. Sa pamilya, sa komunidad, maging sa ating sarili. Ngunit ano paman ang lugar na ating binabaybay, lahat tayo ay nag-aasam na ito ang tamang landas para sa mas magandang pamumuhay. Narito ang ilang kwento ng ating mga kababayan na naging benepisaryo ng pamahalaan dahil sila ay nahikayat na tahakin ang daan tungo sa pagbabago.
Nagsulod ka sa isa ka organisasyon para tudluan ka kung paano ka magpatay sa tao. Tutuod hasta subong sinari na ko sa amo sini nga sitwasyon, taga dumdum ko sa amo sito. Nadumduman ko ang tigulang nga wala may sala sa amon, pero nga ah, so ginhimo to namon sa iya. Kabudlay nga ang isa ka tawo wala sala sa imo pero halitan mo. Tungod kay sugo gani sang partido, no? Amo na budlay basta ikaw lubos na katapo ka na sang Partido Komunista sa Pilipinas. Hindi ka pwede makadesisyon nga imo. Dito nga naka-decide ko nga gusto ko na gid magpahuway, gusto ko na malagyo, gusto ko na makahalin, no, sa N P A.
Ako si Cherel Solatorio. Ako jung ginikanan usa ka mag-uuma, labi na daghan mi nga managsuon, lisod jud mi. Ang yuta nga ilang gitrabaho, ma'am, sa, sa agalon. Mao nga ang among ginikanan misulod sa association, nahibalo jud mi nga ang nagpaluyo sa association usa ka N P A. Tungod, ma'am, kay ang ang pasalig sa mga N P A nga makahatag sila og panginabuhian sa mga kabos.
Napag-isipan ko na yung lumabas, kahit yung mga pamilya ko, hindi ko man sila madikitan, ma, ano, matulungan sa kwan eh. Kaya gusto ko na yung magbago, ayaw ko naman yung gagawa ng masama. Kaya hindi na ako natakot na lumabas sa gobyerno. Kahit inisip ko na kahit na ano mang mangyari sa akin, kahit makulong ako, yun ang parang inisip ko. Hindi ko kinakatakutan yung lumabas. Talagang hinandaan ko na yun sa isip ko, kaya tumakas na lang ako para sumuko sa gobyerno.
Sa tulong ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program na isang programa ng gobyerno, nabibigyan ng mga dating kasapi ng makakaliwang grupo ng iba't ibang suporta, kaalaman at kasanayan na kanilang magagamit sa pag-usbong ng kanilang bagong buhay.
Sa sugod medyo nagaduha-duha pa ko kay ako lagi unta gusto na kong pahulay. Di na ko gusto mogunit og kanang kanang armas. Pero kay dili man gyud mawala sa akoang kasing-kasing ang katong kaakuhan nga moalagad sa katawhan. Unya katong nakasulod nako sa sa army, ah, nahimo gyud tong murag privilege para sa akoa nga nga Taliwala sa mga nahitabo, na ipadayon na, na napadayon nako tong akoang pangandoy nga mag-alagad sa katawhan sa kani nga pamaagi.
Ano man ang aking nagawa nung nakaraan sa aming bayan, kung anong nagawa ko, at sinuklian pa rin ako ng magandang biyaya sa ating mahal na Panginoon.
Dati, we are treating the government as our best enemy talaga.
Enemy.
But it is contrast with sa government na sa ngayon is they are counting as friends. Isang ano talaga yan, ma'am, laparo ba, no? Sa amin na oh, kinukontra mo kami, tapos ngayon yung government ay naglalaan ng wide open arms.
Mm, sampal.
So na-address yung mga issues and uh, natulungan talaga, ma'am, yung healing ng different individuals. Naghari pa din sa puso ko, ma'am, is yung yung community ba na iniwan ko. Yun nga yung ano, ma'am, yung battle cry ko talaga, ma'am, na kahit saan man ako dadalhin ni government, kailangan ko ding isali yung ano, ma'am, yung mga community kasi para bang I am putting myself and rendering my my wholesome talaga, ma'am, para dun sa kanila.
Ngayon po is maayos na po, na mayroon na pong maayos na tirahan. Tapos nabibigay ko na po yung pangangailangan ng mga parents ko. Tapos ngayon po, bago lang po nakapagtapos yung asawa ko. Medyo masasabi po natin na secured na po yung future ko sa
Ang matagumpay na pagpapatuloy ng pamahalaan sa programang ito ay nagsasabi na gaano man kasalimuot ang ating pinagdadaanan, hangga't may pamahalaang nagmamalasakit, makikita pa rin natin ang puwang para sa pagbabago. Ang mas pinabuting tao ay ang dahilan ng mas pinaunlad na bansa. Mga nagbagong Pilipino para sa bagong Pilipinas.
Nagpapasalamat ako dahil nandito ako sa ngayon, nabigyan ako ng trabaho, napaaral ko ang mga anak ko, nagkaroon kami ng sariling bahay.
Dako di akong pasalamat pud sila kay walay hunong nga tabang, sustain nga tabang ba. Kanang gapaningkamot gyud nga unsaon nga maplastar ko, ah, kanang makasukad ko ana nga sustain nga pangkabuhayan.